Magandang hapon, Bagong Pilipinas. Una sa ating mga balita. 22. Yan ang bilang ng mga naipatayong classroom sa bansa mula sa target nitong 1,700 ngayong taon.
Bunsod niyan, isang investigasyon ang naisimula ng isang mambabatas para tukuyin ang punot dulo ng issue. Si Earl Tobias, una sa Balita Live. Earl?
Mga kasama, planong busisiin ni House Basic Education Committee Chairperson Roman Romulo kung papanong 22 classrooms lang ang naipatayo ng DPWH ngayong 2025. Malayo kasi yan kumpara sa target nilang 1,700 classrooms na dapat naipatayo ngayong taon. Mga kasama, paliwanag ni Representative Romulo, bilang ang pagpapatayo rin ng mga bagong classrooms ang isa sa mga pinaglagakan ng Kongreso ng malaking budget sa 2026, dapat lang anyang masiguro na ngayong taon pa lang ay may kapasidad na ang DepEd na pangunahan ng target na pagpapatayo ng nasa 25,000 classrooms sa 2026. At sabi ng kongresista, marapat lang na sa DepEd na mismo manggaling kung ano ang pinakamabilis na paraang nakikita nila para may sakatuparan yan. Mga kasama, sa mga nakaraang pagharap ng Education Department sa komite ni Romulo, ilan sa mga napag-usapang epektibong paraan ay ang pagpapalawak ng public-private partnership at pakikipag-partner sa mga LGUs para sa mas mabilis at sabay-sabay na bidding at construction ng mga silid-aralan. Habang tulad naman ni DepEd Secretary at Senator Sonny Angara at DPWH Secretary Vince Dizon, nagpahayag din ng pagkadismaya si Romulo dahil nga sa nangyaring 15% lang na ang accomplishment rate pagdating sa naipatayong classrooms ngayong taon. Ani Romulo, isa kasi ang classroom shortage sa pinakakritikal na maremedyohan dahil hindi rin anya dapat makasanayan na lang ang ginagawang shifting o salitan ng schedule ng mga bata sa paggamit ng classrooms dahil sa pagiging congested nito o masyadong punuan.
Ang pinupush ko rin sana ay sana gawin na natin batas yung expanded GASTPE. Kasi sa totoo, meron tayong existing private schools na merong space. May classroom sila na hindi nagagamit. Baka naman pwedeng i-explore na ng mapasa natin yung batas para mapayagan natin yung mga congested DepEd schools, yung mga estudyante makalipat doon sa mga classrooms na sa private schools and voucher system tayo.
Mga kasama, samantala, pagdating naman sa usaping pagre-release ng SALN, sinabi sa atin ni Representative Romulo na handa na rin siyang isapubliko ang kanyang SALN at naghihintay lamang kung meron pang mga additional na instruction na manggagaling dyan sa SALN Review and Compliance Committee na in-reconstitute ni Speaker Dy kamakailan. Balik muna sa inyo.